May hapon na no mga idol. To this video na pala mga idol. Ngayon ako ulit nakapag-video mga idol kasi inabot ng masamang pakiramdam ko sa dahil sa panahon ngayon na palaging umuulan mga idol. Pero okay naman yung pakiramdam ko. Salamat mga idol sa inyong suporta. Kaya mga idol, tayo sa daanan mga idol. Salamat sa inyong uh, suporta sa akin mga idol. Tayo sa daanan mga idol. Yun lang mga idol. Salamat sa pag panood nyo sa akin.